Good morning, everybody. So, thanks God sa ating bagong tahanan. Ayan, may bago tayong ano, ha? Ayan. So, ayan na naman yung mga shelfie-shelfie. Oh.
Last one, last one. Last one.
Oh, ayan.
Hi! It's our new venue.
Hi, praise God.
Wow. Good morning.
Hi guys, welcome to our new venue.
Good morning mga sis. Punta na po kayo.
Good morning. Here's the early bird.
Good morning, vlogger. Good morning. Good morning, vlogger.
Hi, good morning. The real vlogger. This one.
Ano daw? Hi.
Patpatgen ti nagkakabsat, kadakayo kami awit, panagmaymaysa, panagserbi iti ari. Aten ti ranura, maragsaken tayo ti namartua, intay dayaw napateg na nagan.
Follow me. But he said, "Permit me first to go." He said to him, Allow the dead to bury their own dead. But as for you, go and proclaim everywhere the kingdom of God. May isang tao dito, sabi niya, "Lord, I want to follow you." Sa unang slide pa, Luke chapter 9 verse 58. Yan, 57. Sabi niya, as they were going along the road, someone
Tapos na pong service. Salamat po.
Musician.
Tapos na ang una nating service dito sa venue natin. Yes, so thank God. So ito sa victorious indeed. So, ayan. Hello everybody, good morning. Ayan, today is Saturday. It's ano ba? Church day. So ayan, dito tayo sa may signal. Papunta po kami ngayon sa church. So let's go. Samahan nyo kami mga kapatid. Every Saturday, 9:30 ng umaga, dito lang po sa may Hamdan. Ayan. So na walking distance lang naman yung layo. Mula doon kina Pastor, doon sa ano natin, venue natin. Kaya lakad lang ngayon. Sinama na rin namin si Toto kasi behave naman siya nagbihis kanina. Ayan. Ang time check natin ngayon is, ayan, 9:05, 9:10 ng umaga. Ayan.
19 ng umaga, maaraw ang ano natin ngayon, weather natin. Mainit na. Talagang after the rain is mainit na ang panahon. Ayan o, ang linis-linis ng kalangitan. Wala mang kaulap-ulap, di ba? Pero ayon sa bali-balita, is parang may ulan ulit on Sunday or this coming week. So hopefully hindi na siya ganun ka-heavy gaya nung nakaraan. Ayan. We're about to start ang ating gawain. Ayan. Dito na po tayo sa venue. We're about to start 9:30 ng umaga. So mga 1 minute, 2 minutes, mag-i-start na po tayo. So wala pa yung mga iba nating kapatiran. Ah, wow! <laughs> Pumayat daw. <laughs> Sana oh. Ayan. So, mga nagpe-prepare-prepare pa konti. Ayan. Good morning, everybody! Good morning, good morning. Rehearse, rehearse daw konti bago sa ano, bago tayo mag-start. Ayan. Ito naman ang ating mga magagandang ushering. Mga nagmagagandang usher. Ba't magkakaputi tayo dito? Gawa ng ilaw, no? Kaya nga, magkakaputi tayo, oh. <laughs> Ayan, mga ushers na magaganda. Ayan. Wag itim yung mukha ko, ah. Yan naman ang ating mga tambourine dancer. Ayan. Nag-ano sila sa labas. Ay, sa labas. Doon sa likod, I mean. Ito naman ang ating princess. Ito ang ating prinsesa. Ito naman yung ating mga musician. Nag-rehearse sila konti. Ayan, maliwanag masyado sa harap. Laki ng eye bag ko.
Praise the Lord. Amen. Lord, salamat po sa umagang ito. Dahil po natin is proper ways to increase our commitment to God. Kaparaanan o tamang kaparaanan para po yung commitment natin, yung mga pangako natin kay Lord ay magampanan natin ng maayos. Amen. Alam niyo itong commitment,
Ayan, second week ng ating service is tapos na po. So, oo, maglakad tayo.
Magmakakete?
Ayan. So, tapos na tayo. Tapos ng pagkain spiritual, pagkain physical.
Huwag natin ibalandra yung mukha natin.
Bakit ayaw? Ayan. Kanin is life. May gulay. Tapos may adobong manok. Tapos sinigang.
Nakakasilaw. Kain, kain. Kain, kain, kuya. Kain lang po. Huwag po kayong mahiya. Sabi ganun.
Sige na, ikaw na.
Huwag po kayong mahiya.
Kanina pa ako nagutom eh.
Ha? Kumusta ang pagkain? Yung gulay, kumusta? Ikaw din, nagda-diet ka ngayon?
Hindi.
<laughs> Kala ko nagda-diet ka yan. Oh.
Wow, naliligo yung batang pakunting.
Hi po! Hello, guys! Di namin kailangan ng lalaki. Di namin kailangan ng lalaki. Lahat-lahat puro babae.
Bakit ba pagpasok mo lang yan na lang sinasambit-sambit mo? Ano ba?
Eh kasi napag-usapan na namin yan, Bunso.
Oh.
Ay, ako yung iba-vlog.
Ba, oh.
Ako'y magkakapera nito eh. Dadamit lang ako.
Tumambling ka.